Hello mga Kapels TV, welcome back po muli sa ating channel. Sa video pong ito, babahagi ko po sa inyo kung paano po natin i-set up ang ating pong In-Stream Ads sa ating pong Facebook page. Sa video rin pong ito, babahagi ko rin po sa inyo kung paano ko po na-meet yung requirements ng In-Stream Ads. At meron po siyang mga prerequisite na mga requirements. Number one, kailangan mo ng 5,000 followers at medyo mabigat po yon kung hindi po kayo magaling sa inyo pong mga ginagawang video, no? Dapat kasi engaging talaga yung video para marami pong pa-follow sa atin. Pero kung hindi, meron po tayong paraan dyan. The other one is limang video, madaling gawin po, madaling limang video sa 30 days na active. So, check po tayo dyan, mabilis lang gawin yon. At yung medyo mahirap-hirap din pong gawin ay yung 1,000 hours, which is doable naman po kahit po ima-manual natin. So, kung marami po nagmamahal sa inyo, gagawa lang po kayo ng video, at saka kung manood sila, makaka-accumulate po yun ng 1,000 hours. Ay, pasok na po kayo. Kaya lang po, marami pong mga kapitbahay tayo, kaibigan, na hindi po sumusuporta sa atin pong mga trip-trip sa Facebook. Kaya naman, tuturuan ko po kayo. Okay, ang akin pong page ay 1,600 lamang po ang followers. Kaya kung parehas kayo sa akin, na konti lang po ang followers, meron pong paraan, may mga tao po nagbo-boost. At murang halaga lang po, ako po ay nagpa-boost ng Facebook page. Parang 200 plus lang po, ano? At kung kayo rin po ay gusto magpa-boost, just comment down below. At ibibigay ko po sa inyo yung contact. Medyo mura lang po yun. Murang-mura, makakamit mo na yung 5,000 followers. Sa oras naman po, kung may laptop lang po kayo, ay kailangan nyo lang pong panoorin ninyo yung inyong live, na mag-live po kayo sa isang araw at panoorin po ninyo. Siyempre, pag nanonood po kayo, dapat nagko-comment-comment din kayo para hindi po kayo matawag nito, ma-block ng Facebook kasi nade-detect din po yun ni Meta. So, madali lang po, no? So, una, 5,000 followers. Pangalawa, yung limang video. Pangatlo po ay yung 1,000 hours, which is 60,000 minutes. So, ang ginawa ko po, ginawa ko lang po siya within 2 weeks. Nakamit ko po yung 60,000 minutes o 1,000 hours. So, ngayon po ay nakuha na po natin yung atin pong tawag nito, yung atin pong, ipapakita ko po sa inyo, sana makita siya. Hindi, no? So, hindi. So, i-ano na lang po natin ito. I-screen recording. Yan. Screen recording po natin siya para po makita po natin ano, yung atin pong Facebook page. So, papakita ko na po sa inyo, mga kapatid, kung gusto po ninyong magparami ng subscribers, just comment down below para ipapaboost po natin yan sa murang halaga. Wala pang 300 po, maano na tayo, mapa 5,000 followers na po tayo. So, okay. So, ito na po yung akin pong Facebook page. Papakita ko po sa inyo. Ayan. So, dalawa na po yung ating microphone kasi dalawa ang cellphone natin, eh, no? <clears throat> So, ito na po yung ating pong Facebook page, Felger Tilos. At tingnan lang po natin yung professional dashboard. Ayan. So, medyo marami-rami po tayong reach, no? Within 28 days kasi po nagva-viral po yung ating mga post na pictures, no? Hindi lang po video ang nagva-viral, mga pictures din po. And then, meron lang tayong 46 followers sa loob po ng 28 days. And then, ayan po, kita naman natin yan. Tapos, sa baba, makikita po natin yung doon yung monetization. So, pindutin lang po natin yung monetization. So, makikita na po natin dyan ay yan, meron tayong nadaling video. Anong video ba to? So, ito po ay video na may title na Vape or Rice Cake. So, bawal po ang vape pala sa Facebook kaya na content validate, ano, violation siya. So, hindi naman po yan problema. Hindi lang po siya na monetize. So, meron na po tayong tools dito na stars at saka subscription. At ang atin pong available set to set up is ang atin pong In-Stream Ads. So, isi-set up na po natin to. Pindot sa atin pong In-Stream Ads. Ayan. So, okay. So, we have earn money for videos, keep content front and center, stay in control. Ayan. So, add tools, i-add na po natin yon. Ayan na. Ayan na. Ayun. So, In-Stream Ads in review. Uy, in review pa pala to. So, magre-review po tayo. Yan, titignan po natin kung your application is being reviewed. Thank you for submitting your application. To start using In-Stream Ads, you'll be notified if your application is approved within the next 2 weeks. Ay! Hanep. Okay, so actually, yung atin pong personal account ay monetize na rin po. Ito rin po yung ginawa ko dati. Pero dahil nga po ay noon hindi pa masyadong mahigpit si Meta, ay nakalusot po kaagad, no? Isang pindot ko lang po ay okay na kaagad. So sa ngayon po ay in-stream ads natin ay in review at magpo-post lang po tayo ng mga bagong videos doon para makita po ni Meta yung atin pong mga ginagawa. So okay na po yan, no? <clears throat> Kung ma-approve po yan, actually, malakas po ang akin pong loob na ma-approve po yan, ano. So, burahin lang po siguro natin yung ano, yung ating pong video na meron pong content violation, no? Burahin natin yan. So, let's find it. Burahin natin kasi baka pag review ni Meta, tapos nandun pa rin yung ating video, ay yari tayo dyan ni Meta. Hindi tayo i-promote. So, asa na ba yun? Rice cakes yun eh. Ito, oh.
Ayan. So, atin po itong i-delete. So, delete po natin to. Ay. Ayan, delete natin to. Marami pa naman sanang views, no? Delete na natin to. 300 plus yung views. Okay na. So, hanggang dyan na lang po yung atin pong screen recording. So, ayan po, mga Kapels TV, at atin na lang pong aantayin yung atin pong in-stream ads at sana ay okay siya. Kung kayo po ay may tanong, yeah, just comment down below at napaka saya ko ngayon dahil nga syempre mahirap din pong abutin yung in-stream ads at naiipon din po yun kahit papiso-piso lang po yung atin pong mga video. Halimbawa, pumunta kayo sa party, tapos meron kayo nakitang mga show doon, video nyo, tapos post nyo sa Facebook. At ang Facebook po ay Facebook page or Facebook natin na atin pong profile, pwede pong kumita. Ang atin pong video na ilalagay ay tag 3 minutes po. Kasi pag 3 minutes po ang atin pong video na ilalagay, ay ito po ay pwede nating ma-edit yun pong ads kung saan natin ilalagay, kung sa pinakauna, sa gitna, o sa pinakahuli. So sa Facebook po ay 3 minutes yung atin pong kailangang video, short video. Sa YouTube naman po ay kailangan po natin ng 8 minutes para ma-edit po natin yung ads kung saan po natin ilalagay. So hanggang dito na lang po. Salamat sa panonood. This is Kuya FG. Salamat at magkita-kita tayo muli.